May mga taong kailangan ka dahil napapakinabangan ka. Pagkatapos nilang makuha yung mga kailangan nila, bukas, hindi ka nakilala. At yung mas masakit, sisiraan ka pa sa iba. Kaya minsan, mahirap nang magtiwala. Yung kahit na ilang taon na kayong magkasama or ilang taon mo na siyang kakilala, usahay di na lang gyud ta nga mosalig tungod kay the moment kanisalig na taniya, abi nato og okay na, abi nato og secure ang tanan, nga abi nato og kampante ta sa tuwing kasama natin siya. Pero at the back of everything, meron palang namumuong galit. Nga usahay makaingon ka na ano nga ba yung pagkukulang ko sa kanya. Unsa kang mga butang nga mali nga akong nabuhat para ingon nanaon ko niya. Usahay it's hard for us to conclude, especially if wala naman tayong strong na evidence. Usahay dili man kita makaingon nga gidaot ko niya tungod kay mo'y nadungog nimo sa ubang tao, because sometimes gusto gyud nimo nga madungog mismo gikan sa iyaha. Ang masakit lang talaga is that nagiging kailangan lang tayo ng isang tao dahil napapakinabangan tayo. And after na makuha nila lahat-lahat ng gusto nila, eh, hindi na tayo nakikilala. At yung mas masakit ay sisiraan pa tayo sa iba. Yan yung mahirap when you try to be good bitaw to someone, tapos maabusaran ng imong kamaayo. Hindi mo na alam if sakto pa ba imong ginabuhat nga maayo gihapon or dapat nga mabag-o ka tungod sa iyong ginapakita sa imuha. Because sometimes there are people na talagang nagtitest sa atin. No, usahay na mga siguro mga tao nga maoy hinungdan nga usahay maga-change pud ta ato ang attitude, the way we look at things, the way we respond to things. Pero the most important thing there is, and actually what I've learned is that huwag na huwag mong babaguhin yung sarili mo dahil lang sa ginawa ng isang tao sa iyo. Because kung ano man yung gawin ng ibang tao sa iyo, kung giunsa man gani kaniya nga siguro ibutang ta nga pagdaot or pagtamas-tamas, the most important thing is nagstay gihapon ka for being who you are. Because you can't please everyone. No, bahala pagtanan-tanan imong ipakita ang imong kamaayo. Naa gyud na sila makita nga di maayo, naa gyud na sila mastorya nga di maayo. Kaya naman, bahala tuod og na mga tao nga siguro ibutang tag di ganahan sa imuha, pero mas daghan magtao nga mas ipataas pa ka og daghan pagtao nga mas nalipay sa imo. And I think that's very important. So you need not to worry about things nga kani bitaw makapababag ra sa kung gusto unsa imong plano sa imong life, unsa imong plano in the future. The most important thing is you have you, you have yourself, and you have Him. Yung imong pagsalig bitaw sa imong kaugalingon na kaya ko yung lahat ng bagay because I have Him within me, and you have that courage na alam mong makabot nimo ang mga gusto nimo. Kaya if ever man na naranasan mo yung ganun, yung siguro kailangan ka lang dahil napapakinabangan, well, I think na hindi mo naman kailangan siguro na talagang baguhin yung sarili mo na bitang dili na ka mamahimong available sa kung kinsa man gani ang needy. But the most important thing is, alam mo pa rin sa sarili mo, alam mo pa rin sa puso mo that you're able to help other people. Naghapon ka anang maayo nga kasing-kasing na bahala to. There are some people nga wala gyud ganahi sa imuha, but the most important thing is you have a lot of people na nagmamahal sa iyo. Ito po ang inyong Hugot Babe, Sugar Dolly. This is EmotionsGoingWild on Wild F M one oh three point one.